Basic 7 days conditioning. Purga sa madaling araw gamit na Raptor, 4 a.m. Tapos sa umaga, paligo gamit Triple X shampoo. Maga hapon, painom Vitamin Pro Powder. Day 2, El Toro sa umaga, 30 minutes bago magpakain. Sa gabi, pailaw, palakad. Day 3, Vitamin Pro 357 sa umaga, 30 minutes bago magpakain. Sa gabi, pailaw, palakad ulit tayo. Sa day 4, madaling araw, magpailaw, magpalakad ulit tayo. Sabay na rin dito yung pahamog sa madaling araw. Pagdating ng umaga, bigay ulit tayo ng El Toro 30 minutes bago magpakain. Maga at hapon, bigay ng Vitamin Pro Powder halo sa painom. Day 5, ganun ulit. Madaling araw, pailaw, palakad. Tapos pahamog ulit tayo. Pagdating ng umaga, bigay tayo ng Vitamin Pro 357, 30 minutes bago magpakain. Day 6, ganun ulit. Madaling araw, pailaw, palakad, tapos pahamog. Pagdating ng umaga, bigay ulit tayo ng Vitamin Pro 357, 30 minutes bago magpakain. Day 7, day off fight. Bago umalis ng farm o ng bahay, bigay tayo ng Vitamin Pro 357. Pagdating sa sabungan, Dragon Drive.